Noong 2005, nagsimula po kami ng advocacy campaign. So nag-isip talaga kami ng pangalan. So nung iniisip namin yung pangalan, pabiro lang namin sinabi na gawin na lang natin Yabang Pinoy. So unang reaksyon sa amin, bakit yabang?
Mhm.
Hanggang naging ano namin na parang battle cry na, oo nga no, bakit nga hindi yabang? So nung ni-research namin yung yabang, ang root word niya pride and boastful. So pero yung una pride. So naisip namin na oo nga naman, pride talaga. So katulad nga ng kahit anong campaign, importante yung merong asim, may yabang kumbaga. So katulad nga ng sitwasyon natin sa Pilipinas na kailangan natin i-turn around, kumbaga, get something negative and turn it into a positive.
Mm. Positive.
Oo, so doon nagsimula ang Yabang Pinoy sa Abaka Band na suot-suot ko. Ito po yun.
Okay.
Nandyan po yan. Oo.
So ito lang ay simbolo.
Opo, dyan ho nagsimula lahat.
Oo.
But this is not really a product. Yung product nyo ay talagang yung advokasya.
Opo, opo.
Yun yung produkto nyo.
Opo, oo.
So, ako naman, right away, very catchy yung Yabang Pinoy. Like dito sa programa natin, Pro Pinoy, we're trying to promote Filipino products.
Mm.
Kaya pwede mong masasabing maganda yung Yabang Pinoy kasi pwede mong ipagmamayabang ang produktong Pinoy.
Yan. Mm.
Salamat po.
Pride.
Di ba?
Yeah.
So, yun ang interpretation niyan. Pagmayabang mo ang produktong Pinoy.
Mm.
So, napakaganda. So, I hope that this will grow a million fold.
Thank you, sir.
Di ba? So, ano-ano mga activities ng Yabang Pinoy?
Yung meron kami activity this weekend, magsisimula bukas sa Glorieta Mall, isang bazaar. Pang 24th bazaar na namin to. Magsisimula siya sa bukas hanggang linggo.
Ilang araw yon?
4 days, no?
4
4
4 days.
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 Okay.
So.
24th year. That means, wow, kailan niyo binuksan tong Yabang Pinoy?
Annual.
2005 kami nagsimula. Magte 20th year na kami. May mga taon kaming maraming bazaar. So kaya 24th bazaar na namin to.
Okay.
Etong bazaar namin sa Glorieta, purely private yon. Kakabalik lang ho namin mag-bazaar uli since the pandemic. So mula sa Yabang Pinoy, salamat sa inyo sa suporta. Uli sa Global Pinoy Bazaar sa Glorieta, bukas hanggang Linggo. Tapos salamat Congressman Pichay sa pag-invite sa amin dito. Tapos yung huli naming laging sinasabi sa Yabang Pinoy, anumang piling hibla ay walang lakas kung nag-iisa. So kailangan namin ng suporta ninyong lahat. So salamat.
Pro Pinoy, ito na ang ating panahon. Pro Pinoy.